Ay, mao ni vlog ni ba klaro kayo.
Oh, vlog gini.
Ay, klaro na, Duterte.
Duterte. Oh, Duterte, oh.
Duterte. Shout out.
Shout out.
Shout out.
Dire ni sa YouTube channel.
Ah, dire mi dire.
Isa.
Dire.
Sa si Lunod Patay kang Tatay Rodrigo.
Dire lunod patay mi ani. Digong. Oo.
Ikaw, ma'am.
Duterte, sir.
Kamo, ma'am.
Duterte!
Oh, solid yun mo Duterte. Salamat. Kalye survey lang pagka mayor. Duterte. Ah, pagka mayor kisay mo ah. Tatay Digong. Ikaw, ma'am. Digong, ikaw, sir.
Tatay pa rin.
Digong ka? Solid yun mo?
Taga Davao gud ta.
Si Digong, ikaw, ma'am.
Digong gud ta. Oh, siyempre Digong.
Digong. Tatay.
Duterte.
Duterte. Salamat, sir. Kalye survey ni sir.
Mayor?
Oh.
Duterte.
Duterte. Salamat. Salamat.
Duterte mi, Duterte.
Duterte solid. Okay, solid gini Tagalubugan, no? Duterte. Ikaw, sir. Mayor. Duterte. Kalye survey. Ah, solid yun mo, sir. Solid ka, sir. Ah, ma'am. Duterte. Salamat. Duterte. Salamat, sir. Diri ni sir. Oh. Duterte, ikaw, sir. So, salamat, salamat. Diri ni sir. Oh. Oh, survey lang pagka mayor. Duterte gyapon. Ikaw, sir. Duterte. Diri sa inyo, mayor. Ah, mao lang gyapon Duterte. Oh, Mayor. Duterte. Salamat, ma'am. Sa pagka-mayor.
Oh.
Kinsa mo ah?
Duterte.
Duterte. Gagaw mong hinlo day, kasi po.
Sama ka oy.
Si attorney. Ah, sige, shout out na lang sir.
Oh, sa shout ni Hinlo nga si BJ.
BJ.
Hinlo sa taga Negros.
Negros. Ah, di ba taga Cebu na?
Ator niya man na. Tong na.
Ah, lagi attorney Hinlo. Team Duterte man na siya. So, good morning, no? So, Happy New Year sa tanan, ano? Sa atong mga subscriber, sa atong mga viewers. So, Happy New Year sa inyong tanan. Labi na sa mga subscriber nato na nasa gawas, mga OFW, especially sa mga seaman, ano? Hinautan na sila sa enjoy sila atong bagong taon na niabot sa atuang kinabuhi, no? Karong 2025, hinautan maayo ang dagan sa panahon, ano, sa 2025. So data karon diri sa Lubugan, Lubugan area, diri ta magkalisorbe pagka mayor, ano? Pagka mayor o kaya pagka senador. Tanaw na to bisa atong masurvey karon diri. Og naay ni request na uncut, no? Uncut do yung ato ang Yan cut na nato atong survey. So suwayan na to kung di ta makaagi o ng mga daghang sounds. So natay kalye survey, upat man ni sila nanagan kini. Mao ni sila nanagan upat. So atoy pangutana sa mga katawhan kung kinsa ilang gustong butuhan karong umaabot na midterm election, no, 2025. So patong ng 2025 sa dos karon sa January. So atong suwayan og kalye survey kinsa gikusog diri sa lugar sa Lubogan o kinsa gikusog sa pagka-mayor. So tuyo ko tanay pangutana na tag pipila ka mga tao, nasa mga 20 to 30 siguro ka tao kung kinsa ang ilang nagustuhan sa pagka-mayor karong maabot na midterm election. Tara, sulay ta og kalye survey. No? Kalye survey. So nata karon diri. Oh, ano siya? Lubogan ni, no? Lubogan area. So stang inita alas sa 12 na sa udto. Alas 11 pasado sa udto. So try lang ta. Na may mga uban na mga establishment na abre. So sulay lang ta diri. Ang tuyok ta, tuyok. So diri ta. Oh. Try ta diri. Sir, may buntag. Kalye survey lang. Sa pagka-mayor kinsa inyo ah. Nay upat ka buok nidagan. Karong maabot na midterm election. Duterte ka? Ikaw, ma'am.
Duterte, sir.
Kamo, ma'am.
Duterte!
Oh, solid gyud mo Duterte. Salamat. Kalye survey ra ni sa YouTube channel. Oh.
Okay.
Kamo di pa man imong boto, di pa man imong boto. Solid, salamat ha. Diri ta diri. Starwood. Oh, Starwood. Try lang tag survey. Sir, morning. Kalye survey lang pagka mayor. Nga mo mabot.
Ay, mao ni vlog ni ba?
Oh, vlog gini.
Ay, klaro na. Duterte.
Duterte. Oh, Duterte, oh.
Duterte. Shout out.
Shout out.
Shout out.
Dire ni sa YouTube channel. Salamat, salamat.
Ah, lagi mao ni vlogger lagi ni.
Salamat. Oh, kalye survey ra ni sa Buisog.
Buiso go.
Salamat, sir. Sa Lubogan eh, Lubogan. Salamat. Idagan siya pagka mayor. Salamat. Ikaw, ma'am. Salamat, salamat. Okay, nata rin, no. So, solid, solid sila Duterte. Ara, Lino Boy TV.
So, pipila lang katao atong na survey. Ubay-ubay na to sila, no? Grupo pero kuha na. Nisyagit na sila og Duterte. So tuyok lang ta. Tuyok lang ta, no. Pasensya na kayo sa kurog kaya tong kuan kay gilakaw man gud ta baklay. Oh, murag nakaila naman sila, vlog daw to. Kita na sila. So, dire na mga uban na sirado ang mga tindahan, may uban. So layan lang yun nato og uncut, no. Di kita mag-promise kay nay uban na hangin kayo, para ni hangin kayo ang lakaw, taas kayo. So musulay lang ta. Sir, may buntag. Kalye survey lang, kalye survey. Pagka mayor. Sa mo ang nagustuhan. Pilian nimo. Kalye survey. Kasi mo na pilian. Pagka mayor. Survey ba?
Rodrigo Duterte.
Rodrigo Duterte. Ikaw. So, saba kayong sounds, oh. Di ta kakuan diya. Kay magdali lang ta kay tingali og copyright na puta diya. Ay daw kabok mga tao. Sir, may buntag, kalye survey lang pagka mayor. Kinsa inyo ah?
Ah, dire mi dire.
Kinsa?
Dire.
Sa si Lunod Patay kang Tatay Rodrigo.
Hindi, lunod patay mi ani. Digong. Oo.
Salamat, salamat. Kalye survey ra ni. Ikaw, sir. Kalye survey pagka mayor. Ah, undecided, undecided.
Asa man ka wa kay may ka mayor, ka mayor.
Ah, boto siya. Undecided siya. So, salamat, no. Grabe, lunod patay. Kusog kayong sounds dito. Ah, ito itong ginilikayan, no? Gilikayan na to kay sounds maguna, kusog. Kanya, maglikay tayo na kay makapiray ta. Sir, mabuto na ka, sir? Wala pa, hindi pa ni siya kay di katingog. Okay. Hangin kay taron kay gamay ra kay na prani oh, sirado. Sirado, no. So dito ta unahan, mangita ta. Hangin kayo ang atong survey karon kay Pizza Dos. Kasagaran close pa ang mga tindahan para ani oh. Close pa ang mga tindahan. So di nato na ma-blame, no, kay kapoy, gikapoy sa Sa New Year, ano? 2025. So okay lang yung atong New Year kay murag na mga daghang fireworks na nikuha niya mo, kuan ra man na mo diha banda sa moa. Mga murag bura-bura lang kay mura na to ang madali-dali. Sir, ay buntag. Kalye survey lang, survey sa pagka-mayor kinsa inyo ah. Wala, wala. Undecided. Uy, sound sok sok. Tabok ta ri, tabok. Mo tabok ta kay so sounds. Wala pa may eskwela, no? Sarado pa. Sarado pa, wala pa magsugod ang klase. So natakaron ris Lubogan. Lubogan Toril. Oh, Toril siya. Padong na dito og Bato-bato. Boto na ka, sir, wala pa. Kalye survey lang pagka mayor. Duterte. Okay, salamat. Shout out ka. Dali lang niyo.
Hindi naman.
Duterte. Solid, solid. Na yung mga pipila ka mga tindahan, no? Abre na. Oh. Abre na ni sila. Oh, taan na lang ta. Pipila lang ni sila katindahan, no? Abre. Oh. Sir, kalye survey. Pagka mayor, kisay mo ah.
Tatay.
Tatay Digong. Ikaw, ma'am. Digong, ikaw, sir.
Tatay pa rin.
Digong ka? Solid yun mo. Survey rin ni sir, oh, sa kuan. YouTube channel. Salamat. Grabe tatay. Wala pa ko na dungog ni tatay. Survey lang pagka mayor. Survey, kalye survey.
Oo.
Kisay mo ah, kanang dols duga nimo.
Ay. Taga Davao gud ta.
Si Digong, ikaw ma'am.
Digong gud ta. Oh, siyempre Digong.
Digong. Salamat, salamat. Dire lang niyo. Salamat. Okay, pipila ka mga tao na atong na pangutan-an. Tuyok lang ta, no. Dito hardware, hardware mo eh. Oh, hardware ito. Try na to, no, sa hardware. Sulay lang ta, sulay lang ta. Sir, kalye survey. Survey lang pagka mayor, kinsa inyo ah. Survey, kalye survey.
Survey?
Oh, mayor ni atong umabot na midterm election.
O gani.
Kinsa inyo ah.
Mupili pa mi ana.
Pili, upat ka mo kamudagan karon pagka mayor.
Mayor?
Oh.
Ang ato gyapon.
Kinsa man imo ah?
Ano?
Si Tatay Duterte.
Duterte.
Salamat sir. Kalye survey ni sir. Ikaw sir, kinsa imo ah? Kinsa imo ah pagka mayor?
Duterte gyapon.
Asa man tama to?
Lagi na may upat kabuk nidagan.
Wala man siya.
Oh, survey lang ni, survey sa YouTube channel.
Ay kalimto, ay kalimti ko sinatura.
Kita may mga senador day.
Ay kalimti na ako Hinlo ba? Unsa man?
Ay hinlo, Team Duterte.
Mao gani.
Oh.
Asa man ka nga?
Team Duterte ka. Na oh, si parit na ako nagakan yapon ko ka.
Mayor karon pat.
Kapat.
Daghan na ba na?
Naga-survey lang yapon ko pagka senador. Oh. Senador ninyo, kinsa may inyo senador day?
Ay, kalimti akong gagaw ba?
Ay gagaw mong hinlo day, taga Cebu.
Sa man ka oy?
Si attorney.
Oh.
Ah, sige, shout out na lang siro.
Oh, shout kay Hinlo nga si DJ.
BJ.
Hinlo sa taga Negros.
Negros, ah, di ba taga Cebu na?
Turni man na. Turni na.
Ah, lagi attorney Hinlo. Team Duterte man na siya. Okay.
Amo gani no.
Okay, sir, salamat sir. Kalye survey rin eh.
Iyapil ba iyapil?
Oh, nagasurvey ko
Sinasugod.
sa senatorial, wala na ako, separate lang na ako karon.
Nang.
So mga mugawas ko sa Davao, senatorial lang akong ginakuan. Team Duterte man na siya. So, okay, salamat sir, salamat. So, mao to no. Hinlo, hinlo daw, hinlo. Gagaw niya. So, ato sulayan. Di kita makapokus kay sirado man niyo. Sirado. Pero ga ugma siguro pipila ka mga adlaw. Hastang bibuha po ni dre, labi nag panahon na tingklase na. Agoy. Grabe po ni ka-traffic dre. Sumabot na tas tumoy, tuyok lang ta. Man mundang na ta og kwan kalye survey. So siguro abot na to og mga tama-tama gini 20 to 30 katawo atong mga pangutanan. Nay, kalye survey lang, may buntag, kalye survey lang pagka mayor. Kasi mayor nimo. Mayor.
Mayor?
Oh.
Duterte.
Duterte, salamat, salamat. Nanay, tingala ko yawan sa nanay kay di ba na hilig YouTube ni mga tiguang pod. So, sa pagkakita niya na si Digong, nagway ni Digong, Duterte rin siya. So, una no? Diri ta sulayan nato diri. Ma, may buntag. Magkali survey lang ko sa pagka-mayor ning umabot. Election. Kasi inyo ah.
Duterte.
Ha? Wala pa mo? Upat ka buk nilaga no, nas Buisog, Nograles, Duterte ug si Cubos.
Duterte mi, Duterte.
Duterte solid. Okay, solid gini Tagalubugan no. Shout out mo sa atong YouTube channel.
Sana Lino Boy.
Oh, Lino Boy TV.
Lino Boy TV.
Oh, salamat, salamat.
So mao to no. Tuyok na ta. Diri na ta kutob siguro. Tuyok na ta dito sa unahan kay pipila ka tao na atong na survey. Sir, kalye survey lang. Pagka mayor. Kinsay mo ah? Duterte. Ikaw sir. Mayor. Duterte. Kalye survey ra ni sir. Oh, solid yun, solid. Ikaw sir. Kalye survey. Ah, solid yun mo sir. Solid kita no. Salamat, salamat. Ha? Oh, Lino Boy TV. Salamat. Ako lang isuwayan og survey diri kay naay haka na kusog pud si Andre. Kusog pud Nograles ba no?
Sa diha dapit sa kuan sa Sumil, unahan.
Sumil, ah, gwapo dito mag-survey ko dito pohon. Kusog di sila.
Oh, kay murag daghan mong rallies ito nga kanang sticker.
Ay, sticker ah. Sige, salamat, salamat. Gusto na ako na gwapo pong laban ba.
Ah.
Salamat, sir. So, unahan ta, sumil daw, sumil. Tuyok lang ta diri no. Tuyok ta rin. So, ayan lang nato nig uncut. Kay naay nag-request na kuan daw kanang ba ano nang ginakat tingali og kanang kuan ba bias. <laughs> Bias daw. Sugot man ta kung sa resulta ni kay kalye survey man ni. Sir, may buntag. Kalye survey lang pagka mayor. Karong maabot na midterm election. Andol si Mundugan.
Mama man.
Ah.
Wa pa ko undecided pa ko karon.
Undecided. Salamat, salamat. Kalye survey ra ni sir. Okay ra na. Ah. Undecided. Nato isakbok undecided. So nata dire karon. Tuyok lang ta. Gap kaya to ang ano hangin kay ni. Gap kay layo. Mo ni usa sa rason ang anong ginakat na to. Kay hangin man gud. Hangin niya kaduha layo ba prane? Wala kayo kuan ni mga sounds dirita. Sulod ta sir, may buntag. Kalye survey lang pagka mayor.
Survey lang.
Oh, survey lang na siya. Naiupat ka nidagan.
Dire ko.
Isa, Tatay Digong, salamat sir ha. Kalye survey ni. Oh. Amo ma'am. Oh, may tao dre. Survey lang, survey. Kalye survey pagka mayor.
Ito lang, kuha lang ba, mayor ni mo,
Oh.
Survey lang, katanawa lang.
Tawa lang, survey lang. Undecided mo. Salamat, salamat. Okay, nakalitan. Okay, na isa ka tindero. Busy man ko uban. Di na to pugso no kay kasukan yata na. Balo na ka. Karaan na balay. Oh. Muna mga balay karaan. For sale ba oh? Lubogan, 1.4 hectare. So karag kayo kay mura man tag kuan.
Ma'am, may buntag. Kalye survey lang pagka mayor. Survey. Survey lang sa pagka mayor. Kinsa ha? Duterte, solid yung mo Duterte. Salamat. Dire ra niyo sa YouTube. Kamo ma'am, may buntag. Pwede mag-survey pagka mayor? Kinsa? Duterte. Ikaw sir. Ah ma'am. Duterte. Salamat. Dire ra niyo sa YouTube. Salamat. Shout out mo. Sagna mo yung shout out.
Shout out taga Balyok.
Balyok. Ah, nag-survey na ko das Balyok. Ikaw ma'am. Shout out.
Thanks ko mga friends.
Okay, salamat. Ato lilabyan. Kalye survey lang sir, pagka mayor. Kisa inyo, na upat kabuk ni dagan. Ha? Survey. Survey pagka mayor. Survey lang, survey. Mayor, karong maabot na mayor. Ah, di mo nakaboto? Okay, salamat. Di daw sila botante. Okay, salamat. Respeto na to na no kay kana sila naiuban mo gud na dili taga dire na taga Davao del Sur. So lahi ang ilahang mayor na botohan dito. Kagas may na dito. Kagas. So eskwelahan na ni no? Eskwelahan, no? Oh, eskwelahan na ni. Oh, murag wala pa man siguro klase. Murag wala pa klase. Oh. So mutabok ta dre kay wala tabok ta. Tabok ta kay wala pa. Sir, kalye survey lang. Survey lang pagka mayor. Duterte, salamat sir. Dere ni sir. Yes, ma'am. Ma'am, survey lang, survey.
Para asa na?
Survey sa mayor.
Ah, Duterte pa rin tayo.
Duterte, ikaw sir. So, salamat, salamat. Dire ra ni sir. Oh. Oh, dire ra niyo. Oh, salamat, salamat. So, ga sir, oy. Sakit yun sir. Sir, kalye survey pagka mayor. Okay, excited siya. Busy, busy. Busy. Muboto na mo sir? Muboto na mo? Kalye survey lang pagka mayor.
Duterte gyapon. Ikaw, sir? Duterte. Diri rin, sir, oh. YouTube channel. Shout out mo, sir. Sa namin gusto shout out. Shout out Lubugan. Salamat, sir. So, wala kita lain madunggan, no, puro Duterte. So pipila na mga tao na manggitotong na pangutan-an. Unya kay ang ilahang istorya kay puro Duterte man dire. Try lang ta dire. Sir, kalye survey lang, survey. Survey pagka mayor. Sa inyo ang mayor, maabot na eleksyon. Survey sa pagka mayor. Kasi inyo ang mayor. Ah, mao lang gyapon Duterte. Oh. Dire ni kalye survey. Salamat, sir. Okay. Mao lang gyapon. May lain na kuan. Ma'am, pwede ko magkalye survey, ma'am? Pagka mayor? Duterte. Salamat, ma'am. Ma'am, pwede ko magkalye survey sa inyo? Survey lang pagka mayor. Upat ka buok nidagan sa pagka mayor. Sa inyo ah. Kanang dool sa inyo dughan? Ha? Wala pa ka? Ikaw? Wala pa po. Undecided mo? Ah, sige, salamat. Okay. Ay, manang, tulog. Sir, pwede ko magkalye survey nimo? Sa pagka-mayor? Kinsa mo ah? Duterte, solid, solid. Salamat, sir. Dire rin, sir, oh. Uy, kusuga sounds, oy. Ano akong gilikayan, no? Kanang mga sounds na mga anak. Dire. Ay, mga bata man eh. Bata, mga bata. Di tadi pwede kay mga bata. Di pa nang buto. So, dire ta. Last station na to, no? Sa Rose Big Shop. Ayo. Kali survey lang pagka mayor. Sa mo ah. Rose Big Shop. Ha?
No comment, sir.
Ah, no comment, undecided. Okay. Nata karon diri sa Rose Big Shop. So ubay-ubay naman gito tuang na ubay-ubay na to ako ang napangutana, no. So balik na ta ato ta sa laing lugar kay giingon tong isa ka tao dito ganina na interview na to na daghan po daw dito na mga kwan. Try ta dito sa area na kwan. So na mga pipila ka mga tao na atong na interview. Siguro na nasa mga 30 kapin. So di na nato taso, no. O man kita lain madunggan kundi si Tatay Digong jud ang Nagustuhan sa mga tao, ilang gustong botohan. So ato nang respeto kung sa ilang goal, sa ilang dugan, kung sa ilang gusto iboto karong umabot na midterm election. So diri ra ta kutob, no. Og salamat, salamat sa mga viewers, sa mga subscriber nato, salamat. Og moadto ta sa laing lugar. Interview ta dito og kanang senatorial. Team Duterte o Team BBM ato ang i-survey para paspas ang tubag, no, maka vlog tagdaghan. So diri ra kutob, kita man ginato na kinsay kusog na dili gina-try na to uncut no, para na may nag-request na i-uncut daw. Ay mga pipila ka mga lugar na area na kusog sound. So try na to, try lang nato. So diri ra kutob, ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.